Aries. Maswerteng kaibigan na zodiac sign, Virgo. Masuswerteng kulay, color blue, magdudulot ito ng linaw sa isipan mo ngayong araw. Gamitin kapag kailangang magdesisyon ng malinaw at matalas. Color silver, makakatulong ito sa pagkakaroon ng maayos na usapan at kapayapaan sa paligid. Magsuot o gumamit ng kulay na ito sa mga sensitibong diskusyon. Masuswerteng mga numero, number 3, number 9, number 16. Taurus. Maswerteng kaibigan na zodiac sign, Cancer. Masuswerteng kulay, color green, magandang gamitin kung gusto mong makahikayat ng swerte sa pera at masiglang pakiramdam. Ideal sa mga aktibidad na may kinalaman sa kalikasan o negosyo. Color yellow, magbibigay ng kumpiyansa sa sarili, lalo na kapag kailangan mong magsalita o humarap sa maraming tao. Masuswerteng mga numero, number 5, number 14, number 28. Gemini. Maswerteng kaibigan na zodiac sign, Pisces. Maswerteng kulay, color orange, magpapaalab ng iyong pagiging malikhain at sigla sa pakikisalamuha. Mainam gamitin kapag may kailangang tapusin na gawaing may kinalaman sa ideya. Color black, panangga mo ito laban sa mga sagabal o abala sa araw. Magandang magsuot nito para manatiling kalmado. Masuswerteng mga numero, number 6, number 21, number 34. Cancer. Maswerteng kaibigan na zodiac sign, Sagittarius. Masuswerteng kulay, color white, magbibigay ito ng emosyonal na balanse. Gamitin kapag gusto mong ayusin ang mga hindi pagkakaunawaan. Color pink, kulay ng malasakit at pagmamahal. Mabisa ito sa mga usaping may kinalaman sa relasyon. Masuswerteng mga numero, number 2, number 12, number 30. Leo. Maswerteng kaibigan na zodiac sign, Scorpio. Masuswerteng kulay, color gold, nagdadala ng tagumpay at pansin. Gamitin ito kung nais mong umangat o mapansin sa trabaho o social circle. Color red, nagbibigay ng lakas ng loob at determinasyon. Isuot ito sa mga mahihirap na hamon o laban. Masuswerteng mga numero, number 1, number 17, number 25.
Virgo. Maswerteng kaibigan na zodiac sign, Aquarius. Masuswerteng kulay, color beige, tumutulong para sa mahinahong enerhiya at malinaw na pag-iisip. Maganda para sa mga work tasks. Color light blue, magpapalakas sa iyong kakayahang makipag-ugnayan at makisama sa iba. Masuswerteng mga numero, number 8, number 19, number 22. Libra. Maswerteng kaibigan na zodiac sign, Leo. Masuswerteng kulay, color lavender, magdadala ng emosyonal na balanse at katahimikan. Maganda sa mga di pagkakaintindihan. Color white, makakatulong ito upang manatiling patas at kalmado sa mga desisyon. Maswerteng mga numero, number 4, number 15, number 24. Scorpio. Maswerteng kaibigan na zodiac sign, Aries. Masuswerteng kulay, color maroon, magbibigay sa iyo ng focus at tibay ng loob sa mga seryosong tungkulin. Color gray, tutulong para manatiling mahinahon kahit sa gitna ng tensyon. Maswerteng mga numero, number 7, number 13, number 29. Sagittarius. Maswerteng kaibigan na zodiac sign, Taurus. Masuswerteng kulay, color purple, magpapaigting sa iyong intuition at malalim na pag-iisip. Maganda para sa pagpaplano. Color brown, magbibigay ng katatagan sa mga desisyong gagawin mo ngayon. Maswerteng mga numero, number 10, number 20, number 31. Capricorn. Maswerteng kaibigan na zodiac sign, Gemini. Masuswerteng kulay, color dark green, makakatulong sa iyo para tumutok sa mga long-term goals at financial matters. Color gray, mainam para sa mga sitwasyong kailangan ng maturity at talino sa pagpapasya. Maswerteng mga numero, number 11, number 23, number 33. Aquarius. Maswerteng kaibigan na zodiac sign, Libra. Masuswerteng kulay, color pink, magbibigay ng malinaw na pag-iisip at emosyonal na kasariwaan. Maganda sa mga creative na gawain. Color white, tutulong sa iyo na alisin ang kalituhan sa isipan at bigyang linaw ang mga plano. Maswerteng mga numero, number 9, number 18, number 26.
Pisces. Maswerteng kaibigan na zodiac sign, Capricorn. Masuswerteng kulay, color sky blue, magpapakalma sa damdamin at tutulong sa iyo na magdesisyon ng malinaw. Color cream, magdadala ng swerte sa relasyon at pera. Maganda para sa mga bagong simula. Maswerteng mga numero, number 7, number 24, number 36.